Tayong taong bayan sa ilalim ng Makabayan ay lumalahok sa eleksyon sa 2025. Dala ang pag-asa na ito. Dala ang plataporma para sa tunay na reforma sa lupa, para sa pambansang industrialisasyon, para sa kagyat na kaginhawahan, pagtataas ng sahod, 1,200 na kada araw para sa mga manggagawa, 33,000 pesos para sa mga kawani ng pamahalaan, abot kayang kamay na pabahay, libreng edukasyon, libreng pagpapaospital, pagwawakas ng tradisyonal na politika, pagwawakas ng political dynasty, pagwawakas ng pananakop at patuloy na pagdidikta ng imperialismo sa ating bayan. Ito ang ating pag-asa, mga kasama. At ito ay magagawa lang, maisasakatuparan lang, kung tayo ay nagsasama-sama, kung ating pinapalakas ang ating hanay at isinusulong natin ang lahat ng forma ng pakikibaka. Makakasama, sa 2025, ating itatala ang ating boto para sa pambansa demokratikong plataporma. Ito ang plataporma ng ating bayan. Tama na ang bulok. Tama na ang trapo. Tama na ang luma. Mga kasama, bilang pagwawakas, ating bigyang pansin ang kagyat na kahilingan ng masang anak pawis. Ating itala ang boto para sa family living wage.
Ang panawagan po natin, 1,200 daily minimum wage sa lahat ng mga manggagawa sa buong bansa.
Panawagan din po natin, 50,000 per month para sa ating mga guro, sa pampubliko man o Pampribadong sektor, 33,000 pesos per month para sa ating mga salary grade 1 sa mga kawani ng gobyerno.
Mabuhay ang uring anak pawis! Mabuhay! Mabuhay ang taong bayan!
Mabuhay!
Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Mabuhay! Labanan ang Comelec at Biro!
Maraming maraming salamat.